Sarap!
Nakatikim na ba kayo ng sobrang haba na french fries? Ito nga at may nakita ako. At ito ang Toro French Fries. Dito lang yan sa sixth floor ng Icon Siam, Thailand. Unang tikim eh sobrang nasarapan ako. Masarap yung mga sauce nila. Ang daming choices. Napakahirap pumili. Yung fries nila ay very crispy yung outside and soft inside. Yung haba nito ay one foot. At grabe, talagang pinagkakaguluhan nito at pinipilahan. Hindi lang siya nakakaaliw tignan, kundi masarap din talaga. Huwag niyo kakalimutan tumikim nito dito sa Thailand kasi wala pa nito sa Pilipinas.
Barbecue and cheese. Only truffle cheese. Total? Actually, yung pinakamalaki, two hundred plus.
Oo. Ang laki ng fries! Grabe, ang laki! Haba! So, tikman na natin itong napakalaking french fries. Ito yung, uh, yung flavor dito, tatlo. Pizza, onion, tsaka truffle. Ayan. Mm! Ang sarap ng sauce niya, ha? Hindi. Mm! One more. Sarap!